Naglandfall na ang bagyong Kabayan sa Davao Oriental. Agad naman na inilikas sa mga residente dahil sa mga pagbaha. Kaya't kumuha tayo ng update mula kay Jay Lagang Live. Jay.
Aljo, matapos nga maglandfall kaninang umaga ay nag-iwan ng matinding ulan at pagbaha si Bagyong Kabayan sa iba't ibang bahagi ng Davao Region, partikular na sa probinsya ng Davao Oriental. Makikita ang rumaragasang tubig dito sa ilog sa Sitio Hagimit sa Barangay Central sa munisipalidad ng Manay, Davao Oriental dahil sa pag-ulan na dala ni Bagyong Kabayan. Dahil sa pagtaas sa lebel ng tubig baha, agad na inilikas ang mga residente sa Sitio Libtong, Barangay Central sa Manay na apektado sa baha. Kinumpirma naman ng Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office sa Manay na isang residente nila ang naiulat na nawawala dahil sa bagyo.
Missing isa ka person po, 35 years old. Male.
Asan siya, ma'am?
Barangay Holy Cross.
Kinumpirma din ng provincial government ng Davao Oriental na nag-collapse ang Lamyawan Bridge sa Barangay Lamyawan sa Caraga, Davao Oriental dahil na rin sa pagtaas ng tubig sa Lamyawan River. Ang tulay na ito ang nagdurugtong sa poblasyon area ng Caraga at sa Barangay Pichon. Samantala ay nakaranas naman ng matinding pagbaha ang malaking bahagi ng munisipalidad ng Caraga.
Og ginamonitor gyud nato dito sa northern part of Davao Oriental og naki-communicate ta permi sa governor dito si Sotero Niño Uy. Ug mismo siya nag-ato sa operation center nila og naga-monitor pod siya kay naga-check man may kung sa status, no.
Dahil sa epekto ni Bagyong Kabayan ay sinuspindi ngayong araw ang klase sa munisipalidad ng Boston, Cateel, Baganga, Caraga at Manay sa Davao Oriental. Kansilado din ang klase at trabaho ngayong araw sa buong probinsya ng Davao del Norte, Davao Occidental at Davao de Oro. Bagamat suspendido din ang trabaho sa mga tanggapan ng pamahalaan sa Davao City, ay pumasok pa rin sa opisina ng Department of Health Region 11 ang ilan sa kanilang mga empleyado.
Nami diri, especially our team na members sa disaster to conduct, for example, na nahitabo, to conduct our rapid assessment.
Nakadepende naman sa assessment ng PAGASA ang pagpapalawig ng work at class suspension sa Davao City.
Then again, ang CDRRMO together with the rest of the LGU naga-monitor ta sa dagan sa panahon og we will announce accordingly if naa need to extend the
Ayon sa Department of Education Region 11 ay sa January 3, 2024 na muli babalik sa klase ang mga estudyante sa mga pampublikong eskwelahan.
Aljo, ang bagyong Kabayan ay nakaapekto sa 9 na mga barangay sa buong Davao Region at sa 411 na mga pamilya at 108 or 1,833 na mga individual sa buong Davao Region. Sa last update nga ng PAGASA ay huling namataan ang bagyong Kabayan sa Bukidnon at naging ganap na lamang itong low pressure area. Bagamat patuloy pa rin nating nararanasan ngayon dito, particularly sa Davao City, ang mga panakanakang pag-ulan ay patuloy ang abiso natin sa lahat ng ating mga kababayan, Aljo, na patuloy na mag-ingat at alerto at sumunod sa payo ng mga kinauukulan kung kinakailangang mag-evacuate. Yan muna ang latest mula dito sa Davao City. Jay Lagang para sa Bayan.
Daghang salamat, Jay Lagang, at ingat kayo dyan. Amping.